Top five tips para magising ng maaga. Number one. Matulog ka. Hindi ka magigising ng maaga kung three A M ka pa rin nagre-rewatch ng TikTok videos na napanood mo na ng paulit-ulit. Walang milagro sa puyat. Matulog ka ng maaga, hindi ka robot na full charge kahit two hours lang tulog. At hindi valid ang excuse na, "Hindi ako makatulog." Baka kasi cellphone ang kayakap mo, hindi unan. Number two. Itapat mo ang alarm mo sa kabilang dulo ng bahay. Mas effective kung malapit sa aso nyo. Kung katabi mo ang alarm mo, di mo yan maririnig. O kung marinig mo man, malalaglag mo lang yan sa sahig. Ilayo mo para mapilitan kang tumayo. At kung may aso sa daan, bonus cardio pa yan. Number three. Iset mo lang ang alarm kung may balak ka talagang bumangon. Hindi yan pang display. May mga taong ang alarm ay parang background music lang sa panaginip. Kung tatlong beses mo nang nisnus, hindi alarm ang may problema, ikaw. Tanggapin mo, wala kang disiplina, pero may pag-asa. Number four. Maglagay ka ng consequence pag late ka. Tipong maghuhugas ka ng pinggan ng buong barangay. O kaya, sarili mong pinggan lang kung meron. Gumawa ka ng parusa. Late ka? No milk tea for a week. O kaya, late ako? Uusog ako sa upuan na walang sandalan sa bus. Boom! Walang growth kung walang sakit. Number five. I-motivate mo sarili mo sa umaga. Gaya ng, pag di ka gumising, wala kang sahod. O di kaya, inisip ka ng dahilan. Gusto kong gumising para makita ko ulit si crush sa sakayan. Or, gigising ako kasi gusto kong may makain. Tiwala sa sarili, pero may kaunting takot. Perfect combo. Bonus tip. Huwag mong kausapin ang sarili mo sa kama ng five minutes pa. Yan ang pinakaunang kasinungalingan ng araw mo. Wala pang araw, sisinungaling ka na agad. Hindi ka babangon kung kausap mo ang unan mo.